Nak, saan ka pa nasaktan?
Nay!
Ay, pabaya mo kasing kuya.
With high honors po ako, Nay, oh.
Shake, ano ba yan? Di ba binili ko yung kapatid mo sa'yo? Ha? Ba't mo pinabayaan to? Tingnan mo na pahamak yung kapatid mo sa kapabayaan mo. Ano ba ba yung nagagawa mo sa buhay mo? Shake, magsalita ka. Ano ba? Saan ka ba galing? Shake!
Kinuha ko lang po yung honors ko, Nay. Di na nga ako umakyat ng stage, eh. Pagkuha ko ng honors ko, umuwi na po ako agad.
Aanin ko yung honor-honor mo na yan kung napahamak yung kapatid mo. Ha? Di ka ba nag-iisip, Shake? Ha?
Pero, Nay...
Alam mo, Shake, inanak lang kita para bantayan mo yung kapatid mo. Yan ang silbi mo sa mundo na to.
Nay, kahit wala po kayong pakialam sa mga achievements ko. Alam ko naman na kailangan alagaan si ate. Pero sana respetuhin mo naman po ako na bilang tao, may pangarap din po sa buhay. Nay, hindi mo ko pinanganak para lang alagaan si ate.
Nak!
Shake! Shake! Shake!
Ate, ano ba? Hayaan mo nga ako. May pupuntahan pa ako eh. Disturbo ka.
Shake! Ah! Shake! Alam mo, huwag kang maniwala doon kay Mama. Kasi, love-love ka nun. Hindi niya lang kaya ipakita sa'yo eh. Huwag mo nang pakinggan si Mama. Kasi, love, love, love ka nun.
May gusto ka bang kainin?
Oo. Gusto mo? Bilhan kita? Libre kita?
Hmm. Paano? Wala ka namang pera.
Siyempre, kapatid kita. Ate mo ko. Siyempre, ibibili kita kahit wala akong pera. Huwag ka na sada. Huwag mo nang isipin yung sinabi sa'yo ni Mama na inanak ka lang niya para alagaan ako. Inanak ka ni Mama para alagaan kita. Kasi ako ate mo.
Tara na, pili ka na ng pagkain ng gusto mo.
Mimiss ko na yung kapatid mo eh.
Kanina ko pa kayo hinahantay. Hinahanap ko kayo sa sala, wala. Kanina ko pa kayo hinahantay para kumain. Lumalamig na yung pagkain.
Wala po kasi kaming gana. Te, hindi pa rin po umuwi si Shake eh.
Bakit? Ba't ganun yung bunso mo? Bakit nasaan?
Nagkaroon po kasi kami ng alitan.
Eh, nasabi ko sa kanya, pinanganak ko lang siya dito sa mundo kasi para mabantayan yung kapatid niya. Sumama ata talaga yung loob niya.
Ay, natural, magdadamdaman naman yung bunso mo. Nasaan na kaya ngayon yung batang yun?
Hindi ko nga alam, te. Tinawagan ko na yung mga classmates niya at saka yung mga kaibigan niya. Wala din dun eh. Nag-aalala na ako. Ano kaya nangyari dun sa kapatid mo?
Alam mo kasi yun ang napapansin ko sa'yo eh. Alam naman natin na yung panganay mo eh talagang kailangan ng special na atensyon. Alam natin yun. Kaya lang, parang nakakalimutan mo kasi yung bunso mo eh.
Kain na tayo, kain na tayo. Gutom na ako eh.
Sige na, mauna ka na.
Sige na ate. Sige, susunod kami ate.
Kain na tayo, kain na tayo ha.
Wait mo si mami dun ah. Sige, sige na.
Sunod, susunod kami ate. Sige. Ayun na nga. Medyo, malay mo yung batang yun eh. Gusto, gusto lang may, maipakita sa'yo. Naglal, baka naglalambing yung bata, hindi mo binibigyan ng atensyon. Naubos yung oras mo dun sa panganay.
Actually nga, te, itong lately, napabayaan ko siya kasi kasama pa nga siya sa high honors. Yun nga yung pinapakita niya sa akin.
O, kita mo?
Kaso nga, na natabunan ng pag-aalala ko dun sa pagkaiwan niya sa kapatid niya. Kaya napagalitan ko pa siya sa halip na i-praise ko yung, yung high honors niya.
Ayun, yun nga, baka nagkukulangan ka lang sa ganun. Alam mo, batang yun eh, matalino, malakas, very healthy. Sobrang smart yun na. Nakita ko yun, sobrang smart. Ngayon, may isang bagay lang siguro na gustong hilingin sa'yo, tapos hindi mo binigyan ng atensyon yung bata.
Alam ko, te, marami nga ako pagkukulang kay Shake eh.
Eto, alam natin lahat na si Aliyah, yung panganay mo is medyo kailangan talaga ng special na attention, full attention mula sa'yo. Pero huwag mo rin kakalimutan yung bunso. Ha?
Oh, sige, te. Babawi ako kay Shake. Hahanapin ko siya, te.
Dapat lang. So, tara na. Kain na muna tayo.
Namimiss ko ni anak ko. Nasaan na kaya yun? Kaalala talaga ako, te. Tulungan mo naman ako.
Halika na.
Ah,
Kausap, mamaya babalik din yun na.
jacket niya, te.
Kaya nga eh. Eh, hindi naman yun maano siguro yung bata yun. Halika na. Kain ka na muna. Huwag mong pabayaan din ang sarili mo. Mahirap na. Dalawa yung aalagaan mo. Halika na.
Nak, naubos mo ba yung pagkain mo kanina?
Opo.
Shake!
Nay.
Nak, buti bumalik ka! Nak, sorry na. Alam mo naman, nabigla lang yung nanay, kaya ganun yung mga pinagsasabi ko sa'yo nung nakaraan.
Hmm, okay lang po, Nay.
Saan ka ba nagpunta? Ha? Hayaan mo, babawi sa'yo si nanay, ha? Tsaka, huwag ka na magtampo sa kapatid mo. Alam mo naman, kailangan niya ng alaga natin, di ba?
Hmm. Opo, Nay.
Shit, buti na lang bumalik ka. Kung simula ngayon, sasabihin mo kay nanay lahat ng mga gusto mo, ha? Magbabanding tayong tatlo ng kapatid mo. Hmm?
Sige po, Nay.
Gusto mo yon?
Opo.
Sorry na, naging unfair si nanay sa'yo, ha? So, sobrang pag-aalala ko kasi dito sa kapatid mo. Napabayaan naman kita. Hayaan mo, babawi yung nanay sa'yo, ha?
Okay po.
Okay, gusto mo magbanding tayong tatlo? Mamasyal tayo mamaya?
Sige po, Nay.
Tsaka, proud na proud kaya ako sa'yo. Tingnan mo, high honors ka pa, oh. Tamo naman, hayaan mo may gift ako sa'yo, ha?
Sige po. Sorry din po, Nay, sa sinabi ko kahapon, ha. At ang taas po ng boses ko kahapon. Sorry din.
Hayaan mo na, naiintindihan kita. Alam ko naman sa galit mo kasi, kaya nasagot mo yung nanay.
Okay po. Tara lang tayo.
Tara tayo! Tara! Halika na.
Beneath an endless night, the world spins around. You're there, ease my mind. Like stars that never die, you and I will shine during the darkest time. As the leaves change color, I dive into you.